Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Driver na pangarap maging abogado, hinangaan ng abogado niyang pasahero, sinaluduhan ng netizens. Mga alagang manok inilambitin sa kisame bilang paghahanda sa bagyo. Aso na nahiwalay sa kanyang fur parent noong bagyong Tino, himalang nakabalik matapos ang dalawang linggo. Iconic baking supply store sa Cubao, magsasara na matapos ang tatlumpu't anim na taon. Mahigit seven hundred thirty thousand P U V sa bansa, hindi pumasa sa braking performance standards ayon sa V C O A P. Netizens, may mga hinaing din. Numerical pattern na one two three four five six nananatiling pinakagamit na password sa Pilipinas. At mga kanta sa K-pop Demon Hunters ipinagbabawal sa isang religious school sa England. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kompletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po si Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story ngayong tanghali, habang ang iilan namumuhay sa yaman na pamana ng magulang, koneksyon at oportunidad buhat ng kani-kanilang background at pangalan ang marami sa atin. Doble naman ang kayod at doble rin ang pagod para lang makamit ang pangarap at ang nais na komportableng buhay. Para kasi sa mga kapuspalad, ang paglaban ng patas ang natatanging paraan para makaangat. Katulad na lamang ng isang driver na nakatagpo ng isang abogado na kahit may edad, e pinagsasabay ang pag-aaral at pagtatrabaho. At ang driver, nais ding maging isang abogado sa hinaharap. Ang kwento ng future attorney na ito sa report ni Rose Babiera.
Bawat araw ay isang oportunidad para mangarap. At bagamat libre ito, sa iilan, ito ay may presyo. Gaya na lamang ng kwentong ibinahagi online ni Attorney Jackie Cristobal, isang abogado sa Senado. Nag-book si Attorney Cristobal sa isang car booking app papunta sa kanyang trabaho. At dito, nakilala niya si Tatay Benji. Gaya ng maraming driver na kinakausap ang kanilang mga pasahero. Nang makita ni Tatay Benji ang destinasyon o drop-off ni Attorney Cristobal, ay agad itong nagtanong ukol sa kanyang propesyon. Si Attorney Cristobal naman, ibinahagi sa driver na siya ay isang abogado na naglilingkod sa Senado ng ating bansa. Nang marinig ito, napangiti raw agad si Tatay Benji at agad ipinakita ang kanyang I D. Si Tatay Benji pala ay isang estudyante ng Political Science sa University of Makati. Siya ay nasa ikatlong taon na, isang taon na lang ay magtatapos na rin. At pangarap niya maging isang abogado balang araw. Limangput limang taong gulang na si Tatay Benji. Sa umaga, nagtatrabaho siya bilang driver. At sa tanghali, pumapasok siya sa eskwela. At sa gabi hanggang hating gabi, ay balik na naman siya sa kalsada para mamasada. Buong tatlong taon niya sa kolehiyo ay scholar siya ng lokal na pamahalaan ng Taguig. Dagdag pa niya, ang kanyang asawa raw ay isang elementary teacher sa isang paaralan sa parehong lungsod. Kaya gayon na lang ang kanilang pagpapahalaga sa edukasyon, dahilan kung bakit sinisikap niyang makapagtapos. Kung papalaring maging isang abogado, anya baka siya ay senior citizen na sa panahong iyon. Gayunpaman, determinado siya na tuparin ang pangarap. At least sinubukan niya at natupad ang kanyang pangarap, anya pa. Tinapos ni Attorney Cristobal ang kwento sa panghihikayat sa publiko na hindi pa huli ang lahat at walang mahirap at imposible sa taong nangangarap. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, abot kisameng pag-ibig. Tila itong literal na eksenang nakuhanan noong papalapit pa lamang ang dating super bagyong Uwan sa ating bansa. Sa isang viral video, makikita kasing nakalambitin ang mga manok sa kisame upang hindi sila mapahamak kung sakaling ulanin at bahain ng matindi sa lugar. Ang kakaibang life-saving technique na yan, tinutukan sa ulat na ito. Madalas gawing biro sa mga tatay na kumpara sa kanilang mga anak, e tila mas mahal pa ng mga ito ang kanilang mga alagang hayop. Gaya na lamang sa viral video na ito kung saan makikitang nakalambitin sa kisame ang aabot sa sampung buhay na manok bilang paghahanda sa nooy nagbabadyang hagupit ng super bagyong Uwan.
Valentina, vamos a dormir.
Tus ojos hermosos me dicen.
Pasukin man ng mataas na baha, safe and secured ang mga manok na hindi lang naglambitin sa ere, kundi naging dual purpose din na pabigat sa kisame ng bahay. Ang mga manok nagmistula tuloy pabitin sa mga kiddie birthday party na ibinababa at hinahatak din pataas. Pabiro tuloy na hirit ng netizen na si Zab. What if daw kung sa lakas naman ng hangin, eh lumipad ang bubong ng bahay? Pangamba pa ng ibang netizen, imbis daw na ulan ang tumulo, baka dumi pa umano ng mga paboritong anak ang bumuhos sa loob ng bahay. Biro pa nga ng uploader, isa agad ang nabiktima at pinitas para gawing sahog sa mainit-init nilang arroz caldo. Samantala, may mga nagsabi din na hindi sila sigurado kung matatawa ba o maaawa sa mga alagang manok. Pero isang bagay anila ang malinaw. Dinadaan lang ng mga Pinoy sa diskarte ang pagharap sa mga kalamidad. Pero higit sa lahat, salamin anila ito na kulang sa maayos na pamamahala ang Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na istorya, matapos na salantahin ng Bagyong Tino ang malaking bahagi ng Cebu City kamakailan, marami ang natangay, nasira at nawalang ari-arian at sa kasamaang palad, maging ang ilang alagang hayop. Pero sa pambihirang pangyayari, isang aso ang himalang nakabalik sa kanyang amo matapos ang halos dalawang linggo na pagkawala. Ang kwento ng asong si Haven at ang fur parent nito, panoorin sa trending report ni Ruvic Manuel.
Good morning, Haven! Hey.
Kinaantigan ng netizens ang kwento na ito ng isang fur parent na si Emmanuel Llenos. Isa kasi ito sa mga lubos na naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Tino kamakailan sa Cebu. At tulad ng nangyari sa ilan, siya rin ay nawala ng alagang aso na si Haven dahil sa pagragasa ng baha. Kwento ni Llenos, nahirapan silang lumikas noong November four habang paakyat kasama ang kanyang misis sa ikatlong palapag ng kanilang kapitbahay para lumikas. Bitbit pa umano nila noon ang maliliit pa nilang aso. Matapos umanong humupa ang baha, labis na kalungkutan ang naramdaman ni Llenos at ng misis nito nang hindi na mahanap si Haven. Sinubukan pa rin daw nila na mag-ikot at magtanong-tanong sa kanilang lugar sa nawawala nilang aso.
Nagpost nga rin sila online sa pag-asang may makakita man lang kay Haven. Ngunit sa kasamaang palad, lumipas ang ilang araw ay hindi na nila nakita si Haven. Ayon kay Llenos, pansamantala muna silang lumipat sa ibang lugar at bumibisita lamang sa kanilang bahay para maglinis. Pero matapos ang ikatlo nitong pagbalik sa kanilang bahay, ay doon na siya nagulat nang matagpuan si Haven na nandoon na sa kanilang bahay at naghihintay sa kanya. Laking gulat umano ni Llenos at naging palaisipan kung paano ito nakaligtas sa matinding pagbaha at lalo na kung paano ito nakabalik sa kanilang bahay matapos ang labing tatlong araw o halos dalawang linggo. Ayon kay Llenos, isang milagro umano ito at ika nga niya ay good karma dahil sa naging kabutihan din itong ginawa sa pagliligtas nito sa isang babae sa kasagsagan ng baha.
Milagro, no? Miracle dog. Tanawa ko, no? thirteen days after siya nawala, amo gyud siya gipangita.
Bumuhos naman ang komento at pagsuporta ng netizens at pagkabilib na rin sa pagkasurvive ni Haven. Ayon pa sa ilan, kung nakakapagsalita nga lang daw ito ay makukwento niya ang kanyang karanasan kung paano ito nakaligtas. Sa ngayon, naging palaisipan man kung paano nakaligtas si Haven, may ilang nagsasabi na may survival instinct talaga ang mga aso at ilang mga hayop at patunay na ginabayan rin sila ng Diyos para makaligtas lalo na tuwing mayroong sakuna. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, marami ang nalungkot sa ibinalitang pagsasara ng kilalang baking supply store sa Cubao matapos ang tatlumpu't anim na taon ng operasyon. Sa isang video message, nagpaalam ang may-ari sa kanilang mga suki at supplier at sinabing hindi sila pababayaan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ang dahilan ng kanilang pagsasara, ibabalita ni Mili Borja.
Um, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Annie Carmona Lim, may-ari ng Chocolate Lover Incorporated dito sa Cubao. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na magsasarado na po kami sa December twenty-seven po yung last day namin. Uh,
Magsasara na ng tuluyan ang kilalang baking supply store na Chocolate Lover Incorporated sa Cubao sa December twenty-seven matapos ang tatlumpu't anim na taon na operasyon. Sa isang video message sa Facebook, kinumpirma ng may-ari na si Annie Carmona Lim ang desisyon at nagpaabot ng pasasalamat sa mga suki, supplier at mga naging estudyante sa kanilang baking classes.
Ayon kay Lim, nananatiling bukas ang tindahan hanggang sa petsa ng pagsasara at patuloy na magbebenta ng mga pangunahing produkto tulad ng tsokolate, buttercream at iba pang madalas bilhin ng mga customer. Tiniyak niyang hindi nila pababayaan ang mga negosyante na umaasa sa kanilang supplies, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Naging landmark ang tindahan dahil sa kakaibang castle na inuupahan nito sa kanto ng P. Tuazon Boulevard at C. Benitez Street bukod sa mga baking supplies. Kilala rin ang Chocolate Lover sa malawak nitong espasyo para sa mga baking workshop. Ipinaliwanag ni Lim na ang pagsasara ay bunsod ng kawalan ng magmamana sa negosyo dahil nasa abroad at may kanya-kanya ng buhay ang kanyang mga anak. Dagdag pa niya, nais na rin niyang pagtuunan ng panahon ng pag-aalaga ng mga apo.
Ang gusto ko lang ipaalam na ang dahilan po kasi um, ayaw na rin po kasing manahin ng mga anak ko. Okay na po kami sa ibang bansa. Eh ako naman po eh mag-aalaga na lang ng apo kasi matanda na rin ho ako. Hirap na ako magbiyahe-biyahe.
Ibinenta na ang gusaling castle at plano ng pamilya na paupahan ang espasyo kapag tuluyang nagsara ang tindahan. Samantala, bumuhos ang mensahe ng lungkot at pasasalamat mula sa mga customer at dating estudyante ng Chocolate Lover sa social media. Marami ang nagbahagi ng kanilang alaala sa tindahan at kung paano ito naging bahagi ng kanilang pagnenegosyo o pag-aaral sa baking. Nanawagan si Lim sa mga taga-suporta na bantayan ang Facebook page ng Chocolate Lover upang malaman ang susunod na anunsyo bago ang opisyal na pagsasara nito. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, noong twenty twenty-three, sumampa sa mahigit labintatlong libong casualties ang naitala ng Philippine Statistics Authority o P S A, kung saan mula pa lamang yan sa mga P U Vs o Public Utility Vehicles. Kaya naman inusisa ng Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines o V I C O A P kung ano nga ba ang isa o ang maaaring pinakadahilan ng mga aksidente ng mga pampublikong sasakyan. Alamin natin yan sa report ni James Galange.
Binansagang hari ng mga kalsada mga jeepney at minsay ganun na rin ng mga bus at yun ay dahil ito na rin na naging sentro ng public transportation sa bansa. Ngunit sa tagal ng ilang mga unit ay malamang may ilang tsuper nang nakakaligtaan na i-maintain o ayusin ang kanilang mga sasakyan na siyang nagiging sanhi ng mga aksidente sa kalsada. Kaya naman inusisa ng Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines o V I C O A P ang lahat ng Public Utility Vehicle o P U Vs at unang ininspeksyon ang kanilang mga preno. Dito na nakita na mahigit seven hundred thirty thousand o forty-seven point three percent ng mga P U Vs ay hindi pumasa sa braking performance standard o halos kalahati ng kanilang sinuri na nasa mahigit one point seven million commuter units. Ayon sa V I C O A P, ito na ang maaaring isa sa mga pinakadahilan ng pagkakaroon ng road accident sa bansa.
February seven in Baguio, twenty-one injured. February eleven in Kalinga, jeep with students overturned after reported brake failure. March nine, Tuba, Benguet. Van loses brakes and crashes into a wall, three dead, nine injured. April twentieth, Zamboanga, the delivery van lost brakes, rammed into multiple vehicles and fell off the bridge. August twenty-eight to twenty-nine in Caloocan, passenger jeep rammed into a post and a concrete post reportedly after having lost its brakes. August
Ilan lang yan sa mga aksidenteng naganap ngayong taon na binanggit ni V C O A P spokesperson Lester Cavestany. Samantala, may mga kanya-kanya namang hinaing din ang mga commuter na siya rin karagdagang dahilan ng mga aksidente sa daan. Ayon sa isang netizen, may ilan pang insidente na siyang nagiging sanhi ng aksidente tulad ng sirang headlight, indicator, gayon din ang mga brake light. Habang para naman sa ilang mga commuter, ang sirang preno ang siya ring dahilan kung bakit malayo pa lang ay pumapara na raw sila agad. Kaya naman paalala ng V C O A P sa lahat ng mga tsoper na siguraduhin regular na name-maintain ang kanilang mga sasakyan upang maiwasan at mabawasan mga naitatalang kaso ng aksidente sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala sa iba pang kwento, isa na ang password sa mga bagay na hindi dapat kinalilimutan ng bawat isa. Gayong ito nang nagbibigay ng proteksyon at seguridad para sa ating mga personal account. At payo nga ng mga eksperto ay dapat gumamit ng strong patterns upang iwas hack. Tila kaiba naman ito sa lumalabas na pag-aaral para sa taong twenty twenty-five, kung saan nananatili pa ring most used password ng mga Pinoy ang numerical pattern at easy to guess na one two three four five six. Ang iba pang nasa listahan sa report ni Dustin Bayog.
Nananatiling top used password sa bansa ang pattern na one two three four five six ayon sa isang password manager. Sa pag-aaral na inilabas ng NordPass, napanatili nito ang pagiging una sa listahan katulad sa inilabas nito noong nakaraang taon. Pumangalawa naman sa listahan ang Gonzales fifty-six habang pumangatlo ang admin. Pasok din sa listahan ng mga pinahaba o pinaikling pattern ng one two three four five six habang pasok din ang salitang password na may iba't ibang version. Narito naman ang iba pang pasok sa listahan na mga password na madalas gamitin ng mga Pinoy. Ayon sa mga eksperto, tila hindi pinapansin ng mga Pilipino ang banta sa cybersecurity lalo na sa insidente ng mga hacking. Ito ay sa kabila ng mga paalala na gumamit ng mas mahirap na pattern sa password dahil lumalabas din sa kanilang pag-aaral na eighty percent sa mga data breach ay dahil sa mga mahina at madaling mahulaan na password. Kaya naman sa uli, nirerekomenda nito na gumamit ng mahirap na password, huwag nang gumamit ng mga nagamit ng password at gumamit ng isang password manager upang maiwasan ang pagkakalimot dito. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa mundo naman ng showbiz, taas kamay ng mga na-L S S sa kantang Golden at Soda Pop. Pero alam mo ba na ang mga soundtrack na yan mula sa hit Netflix film na K-pop Demon Hunters ipinagbabawal sa isang paaralan sa England? Kung bakit, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Dahil umano taliwas sa paniniwala bilang Kristiyano, ipinagbabawal ng isang paaralan sa England ang pagkanta ng mga O S T ng hit Netflix film na K-pop Demon Hunters. Ilan nga sa mga sumikat na kanta mula sa animated musical ay Golden, Soda Pop, Your Idol at How It's Done. Batay sa reports, nagpadala ng mensahe ang pamunuan ng Lilliput Church of England Infant School sa mga magulang ng mga estudyante na deeply uncomfortable daw ang pag-reference ng pelikula sa mga demon o espiritual na puwersa laban sa Diyos at kabutihan. Kung kaya't dahil dito, pakiusap ng pamunuan sa mga magulang na pagsabihan ng kanilang mga anak na huwag kantahin ang mga nabanggit bilang pagrespeto sa paniniwalang Kristiyano. Bagay na hindi sinang-ayunan ng ilang magulang gaya ng isa na mahilig daw talaga sa K-pop ang kanyang anak. Mayroon ding nagpahayag na nagdulot daw ng positive impact sa mga bata ang mga kanta at nagturo sa mga ito ng pagpapahalaga sa teamwork. Depensa naman ng pamunuan ng naturang religious school sa Inglaterra, hindi raw nila hinihiling sa mga magulang na sabihing may mali sa pag-enjoy ng pelikula o mga kanta kung ito raw ay naaayon sa kanilang sariling pananaw. Pagbibigay din ito, tungkulin nila na matulungan ang mga bata na maunawaan na may mga kasamahan sila na maaaring iba ang paniniwala at kasabay niyan ay magabayan sila sa paggalang sa pananampalataya ng iba. Magugunita na kamakailan lang kabilang sa listahan ng mga nominado sa prestihiyosong Grammy Awards ang kantang Golden ng K-pop Demon Hunters na kinilalang most popular Netflix film of all time, habang napaulat din na magkakaroon ng sequel ang hit animated musical sa twenty twenty-nine.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan na gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik sa ating programa. At syempre, munting shoutout na rin sa aking nakilala sa Narita International Airport na si Miss Nympha Molo mula Caloocan. Magandang hapon po at salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa D Z R H. Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Ito po si Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.